Magandang buhay mga kaibigan, ang pelikulang ating pag-uusapan ngayon ay may titulong Red Planet na ipinalabas at sumikat noong year two thousand. Nga pala kaibigan, kung sakaling ngayon lang tayo nagkatagpo sa pamamagitan ng video na ito ay please lang. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell. Simulan na natin. Sa nalalapit na hinaharap, unti-unting nasisira ang Earth dahil sa sobrang populasyon at polusyon. Sa paghahanap ng bagong tirahan, itinuon ng mga siyentipiko ang siyam na kanilang mga mata sa Mars at nagpadala ng mga unmanned probes na may algae na bio-engineered para tumubo doon. Sa loob ng dalawampung taon, ang algae na ito ay bumubuo ng isang kapaligiran para malanghap ng mga tao, ngunit isang araw ay biglang bumaba ang mga antas ng oxygen. Desperado upang malaman kung bakit, pinagsama-sama ng lahat ng bansa ang kanilang mga mapagkukunan para ipadala ang unang manned mission sa Mars. Ang barko ay tinatawag na Mars one at ito ay napakalaking upang ilunsad mula sa ibabaw ng planeta, kaya ang crew ay nag-shuttle sa High Orbit Space Station para sa isang low-gravity na paglulunsad upang magsimula ng anim na buwang biyahe. Ang crew na ito ay binuo ng pinakamahuhusay na siyentipikong pag-iisip, pilot at commander na si Bowman, Chief Science Officer Chantiles, Co-pilot Santon, mga sistemang mekanikal Inhinyero Gallagher, Bioengineer Burchenal, sa terraforming expert Pettengill. Kasama rin nila ang A M I, isang multitask na robot na gagana bilang kanilang navigator sa ibabaw ng Mars. Ang A M I ay pinapagana ng isang helium nuclear power cell na gagana bilang kanilang navigator sa ibabaw ng Mars. Ang A M I ay pinapagana ng isang helium nuclear power cell na magpapanatili dito ng ilang sandali. Sa susunod na anim na buwan, makakahanap ang crew ng iba't ibang paraan upang panatilihing abala ang kanilang sarili kapag hindi sila nagtatrabaho. Mahilig magsalita si Chantiles tungkol sa pilosopiya at relihiyon, na ipinapaliwanag na kailangan niya ng ilang malalaking tanong upang masagot dahil nabigo siya sa agham. Si Gallagher ay gustong-gustong manligaw kay Bowman at hindi nag-aatubiling sundan siya sa shower, na nagkukunwaring aksidente. Siya rin ang namamahala sa mga pagsusuri sa pre-launch diagnostics sa A M I. Gusto ni Pettengill na makita ang robot na kumikilos at humingi ng demonstrasyon kay Gallagher, kaya nagpasya si Gallagher na lokohin si Pettengill. Binago niya ang A M I mula sa navigation mode patungo sa military mode bago ito bigyan ng marker at hilingin dito na atakehin ang kanyang kaibigan. Pagkatapos ang A M I ay nagpatuloy sa napakabilis na pagsaksak kay Pettengill upang ipakita kung gaano ito nakamamatay. Sa kalaunan ay nainip na sila sa pagpunta doon kaya nagsimulang gamitin nina Gallagher at Burchenal ang lab para gumawa ng alak. Sa una, pinapagalitan sila ni Bowman kapag nalaman niya ito, ngunit pagkatapos ay sumama siya sa kanila at nauwi sa inuman ang buong crew.
Sa araw na isandaan at walumput dalawa, sa wakas ay lumalapit ang barko sa orbit ng Mars. Hinahanap ng mga tripulante ang H A B one, ang automated na tirahan kung saan dapat palaguin ng mga probe ang algae, nang bigla silang matamaan ng gamma pumutok. Ipinadala ni Commander Bowman ang natitirang bahagi ng crew sa ligtas na lugar habang binabantayan niya ang system, at hinihintay nilang lumipas ang pagsabog. Makalipas ang ilang sandali, natuklasan nilang offline ang pangunahing power unit, kaya kailangan nilang umalis papuntang Mars ngayon at hanapin ang H A B one sa paglalakad. Kapag handa na ang crew, sinusubukan ni Bowman na i-activate ang auto-launch system ng extension vehicle ngunit hindi ito gumagana dahil kakulangan ng power, kaya kailangan niyang manatili at gawin ito ng mano-mano. Ang sasakyan ay may clumsy tanghalian at si Santon ay nahihirapang lumapag, ibig sabihin, kailangan niyang alisin ang kanilang landing gear at A M I. Nagagawa niyang ilabas ang mga airbag, ngunit nang tuluyang mapunta ang mga ito sa Mars, gumulong pa rin ang sasakyan pababa ng burol at nagkaroon ng malubhang pinsala. Samantala, natuklasan ni Bowman na may mga sunog sa kuryente sa ilang mga seksyon ng barko ngunit nasira ng pagsabog ang mga automated fire extinguisher. Nagmamadali siyang kunin ang manual extinguisher para pangalagaan ang pinakamalit na apoy, pagkatapos ay itali niya ang sarili sa unit ng emergency evacuation bago buksan ang isang hatch. Sa ganitong paraan sinisipsip ng vacuum ang apoy sa barko. Pagkatapos ay sinisikap niyang maibalik ang pangunahing unit ng kapangyarihan. Sa Mars, kailangang tulungan ng crew si Chantiles na umalis sa sasakyan dahil nasugatan siya nang lumapag siya. Kung walang A M I, wala silang paraan upang mag-navigate sa planeta at hanapin ang H A B one nang hindi naliligaw. Hindi pa banggitin ang radyo at ang science package ay sira. Naaalala ni Gallagher mayroon siyang ilang malalawak na larawan na ginagamit ng mga probe para ipadala at inihahambing ang mga ito sa terrain. Ito ay magbibigay daan sa kanila na mahanap ang tamang paraan. Iniisip ni Chantiles ang lahat ng kanyang pilosopikal na tanong at tinatanggap ang kanyang kapalaran, kaya hiniling niya sa crew na iwan siya doon. Ang kanyang poly ay pumutok at may malubhang panloob na pagdurugo, kahit na ang H A B one ay may medikal na unit ay hindi siya makakarating sa oras. Nagpaalam ang crew at inamin ni Chantiles na masaya siya na kahit papaano ay nakita niya ang Mars. Sa malapit, lumabas ang A M I mula sa landing gear at nagpapadala ng drone para hanapin ang crew. Sa barko, muling pinaandar ni Bowman ang mga komunikasyon, ngunit dahil hindi gumagana ang radyo ng mga lalaki, hindi siya maaaring makipag-ugnayan sa kanila. Pagkatapos ay ginagamit niya ang mga scanner upang mahanap ang H A B one, para lang makahanap ng ilang masamang balita. Wala siyang choice kundi tawagan ang Houston at ipaalam sa kanila na hindi na makakaligtas ang crew.
Nagsimulang maglakad ang mga tripulante sa ilalim ng mainit na araw, at nagulat si Burchenal nang makitang walang mga palatandaan ng algae kahit na namatay ang lahat, dapat ay may ilang bakas. Kapag sa wakas ay nakarating na sila sa H A B one, natuklasan nilang ganap na itong nawasak. Hindi ito magagawa ng lagay ng panahon dahil ang mga istruktura ay idinisenyo upang mapaglabanan kahit ang mga buhawi, ibig sabihin may nangyari rito. May pagkain, walang hangin, at walang tubig, kaya walang pagpipilian ang mga lalaki kung hindi tanggapin ang kanilang kapalaran. Labing-anim na minuto na lang ang natitirang oxygen at nakikipag-chat ang crew tungkol sa mga taong iniwan nila sa bahay. Nagpasya si Santa na mag-alaala malapit sa gilid ng bangin at itinuro na hindi bababa sa kanyang mga kasanayan sa pagpilot ay hindi masisisi para dito, ngunit gusto ni Pettengill na gawin niya ang ilang responsibilidad. Nag-trigger ito ng away na nagtatapos sa pagtama ni Pettengill kay Santon, na dahilan para mahulog siya sa bangin. Kapag bumalik si Pettengill sa iba, sinabi niya sa kanila na tinapos na ni Santon ang mga bagay para sa kanyang sarili. Makalipas ang ilang minuto, naubusan ang kanilang mga tangke ng oxygen, at nagpasya si Gallagher na buksan ang kanyang helmet upang malagutan ang hininga. Gayunpaman, sa kanyang pagkabigla, natuklasan ni Gallagher na nakahinga siya ng maayos. Sina Pettengill at Burchenal ay sumusunod sa kanyang halimbawa at kinumpirma na maaari rin silang huminga, kahit na hindi nila maipaliwanag kung bakit. Samantala nakatanggap si Bowman ng mensahe mula sa Houston na nagsasabi sa kanya ang orbit ng barko ay mabibigo sa loob ng tatlumpu't isang oras ngunit tutulungan siya nitong lumipad bago yon. Nag-aalinlangan si Bowman dahil hindi gagana ang mga ignition system. Ang mga lalaki ay naghahanap muli sa H A B one ng anumang bagay na kapaki-pakinabang at nakahanap ng radyo, ngunit ito ay sira rin. Dahil dito, napagtanto ni Burchenal na ang maliit na rover Earth na ipinadala noong siyamnapu't pito ay dapat may radyo din, kaya dapat nilang hanapin ito. Apat na kilometro ang layo mula roon at malapit na ang gabi, kaya nagpasya silang umalis sa umaga upang maiwasan ang pagyeyelo. Ginagamit nila ang natitirang rocket fuel mula sa H B one upang magsimula ng apoy at ang liwanag nito ay nagpapahintulot sa A M I na mahanap sila sa wakas. Sinuri ni Gallagher ang robot at napansin niyang medyo nasira ito ngunit gumagana pa rin ang navigational device, ibig sabihin, dapat niyang i-shutdown ang A M I at alisin ang device bago ito masira din. Narinig ito ng A M I at marahas siyang tumugon, itinutulak ang lahat ang mga lalaki palayo kapag sinubukan nilang i-deactivate ito. Sinubukan ni Burchenal na hampasin ito ng tubo, ngunit pinutol ito ng A M I sa maliliit na piraso bago hinampas ang lalaki, na nabali ang isa sa kanyang mga tadyang. Pagkatapos ay tatakbo ang A M I palayo, na muling nagsasama kasama ang drone nito sa daan.
Pinaliwanag ni Gallagher sa iba na ang A M I ay gumagamit ng mga taktikang gerilya at babalik siya mamaya upang isa-isa silang patayin. Natuklasan din niya na ang robot ay nakajam sa mga transmitter upang pigilan silang malaman kung nasaan ito. Sa umaga, nagawang ayusin ni Bowman ang mga ignition system sa patnubay ng Houston, ngunit sinabi niya sa kanila na susubukan niyang iligtas ang crew bago bumalik. Gumising ang mga lalaki at binibiro ang kanilang sarili bilang isang biro upang kunin ang teritoryo sa ngalan ng sangkatauhan, pagkatapos ay hahanapin nila ang lumang rover. Sa sandaling kapag nahanap na nila ito, kinuha ni Gallagher ang radyo nito at inaayos ang dalas upang tumugma sa bago, ngunit kahit anong pilit nila, hindi nila makontak si Bowman. Pagkatapos ng dalawang oras ng mga nabigong pagsubok, handa nang umalis si Bowman patungong Earth at itatapon na ni Gallagher ang radyo, ngunit sa sandaling iyon, nakita ng Houston ang dalas ng rover at ikinonekta ito sa barko. Sa wakas ay nakausap na ng mga lalaki si Bowman, na nakarinig ng buong kwento at nangako na gagawa siya ng paraan para iligtas sila. Pagkalipas ng ilang sandali, muling nakipag-ugnayan si Bowman sa mga lalaki para ipaalam sa kanila ang isang tatlumpung taong gulang na Russian rock probe na tinatawag na Cosmos na nabigong ilunsad maraming taon na ang nakalipas. Kakailanganin nilang ayusin ito, ngunit ito lang ang pagkakataong nakuha nila, at mayroon lamang silang labing siyam na oras para gawin ito bago kailangang bumalik si Bowman sa Earth. Kailangan ding patuloy na magtrabaho ni Bowman sa ilang pagkukumpuni, ibig sabihin, madidilim siya sa madilim na bahagi at hindi na niya ito kakausapin muli hanggang sa ibang pagkakataon. Bago ibinaba ang tawag, sinabi ni Gallagher kay Bowman na natutuwa siyang marinig muli ang boses nito, na nagpapaalala sa kanya noong halos naghalikan sila ilang linggo na ang nakalipas. Nagsisimula ang mga lalaki pumunta sa probe, nang hindi nila alam na sinusundan sila ng A M I. Biglang napansin ni Pettengill ang isang bagay na gumagalaw sa malayo, ngunit hindi ito nakikita ng iba at hiniling sa kanya na magpatuloy sa paggalaw. Sa malapitan, isang grupo ng mga alien na insekto ang nagsisimulang gumalaw sa parehong direksyon. Maya-maya, tinitingnan ni Bowman ang crew at hiniling kay Gallagher na alisin ang kanyang comm para makipag-usap ng pribado. Ipinaalam niya sa kanya na ang pagsisiyasat ay may puwang lamang para sa dalawang tao at humihingi ng paumanhin bago bumalik sa kanyang trabaho. Hindi pa sinasabi ni Gallagher sa iba ang tungkol sa isyong ito at nakatuon siya sa pagtulong kay Burchenal na makalakad kapag nagsimulang nanghina ang kanyang katawan dahil sa bali ng tadyang. Kapag sumasapit ang gabi, dumarating ang isang malaking bagyo ng yelo, kaya kailangang magtago ang tatlo sa loob ng butas sa isang burol. Salamat sa bagyo, nahihirapan ang A M I na lumapit. Pinag-uusapan ng mga lalaki ang katotohanang wala na silang maraming oras na natitira upang hanapin ang pagsisiyasat, at sa wakas ay umamin si Gallagher na dalawa lang sa kanila ang makakabalik nito. Nagboluntaryo siyang manatili, ngunit hindi naniniwala si Pettengill dahil sa tingin niya ay pinaghihinalaan siya ni Gallagher na pumatay kay Santon.
Pinutol ni Burchenal at sinabing wala rin siyang tiwala sa kanya at kinukumpirma na gusto niya talagang iwan si Pettengill. Lumipas ang ilang oras at nakatanggap si Bowman ng mensahe mula sa Houston na nagsasabi sa kanya na kailangan niyang bumalik dahil walang paraan na nakaligtas ang crew sa bagyong yun. Sinusubukan niyang makipag-ugnayan sa mga tauhan nang hindi nagtagumpay. Lumalabas na pagkatapos makatulog sina Gallagher at Burchenal, kinuha ni Pettengill ang radyo at tumakbo palayo upang makapunta muna sa probe. Ngayong nasa labas na siya at nakalabas na, inaatake siya ni Ami at pinapatay siya sa loob ng ilang segundo. Nakikita ito nina Burchenal at Gallagher sa mga suitcom at lumabas sa kuweba para kunin ang radyo. Habang papunta sila sa katawan ni Pettengill, nagulat si Burchenal nang makakita ng algae, at hindi niya maintindihan kung bakit dito lang ito tumutubo. Kinukuha ni Gallagher ang radyo at sinusubukang makipag-ugnayan sa Bowman habang tinitingnang mabuti ni Burchenal ang katawan, nang hindi alam na tumatakbo ang mga bug sa loob ng terno. Gamit ang isang torch lighter, sinubukan ni Burchenal na buksan ang suit. Ngunit ito ay nag-aapoy sa malilit na alien. Sa wakas ay napansin sila ni Burchenal at nang makuha niya ang dalawa sa kanila, napag-alaman niyang mga nematode sila na kumakain ng algae. Ipinapaliwanag nito kung bakit biglang naglaho ang halaman, kinakain ito ng mga nematode at naglalabas ng oxygen bilang kapalit na parang mga puno. Habang naglalakad ang mga lalaki, mas maraming algae ang makikita nila. Nagsimulang tumulo si Burchenal ng dugo mula sa kanyang bibig dahil sa kanyang sirang tadyang at nakuha ang atensyon ng mga surot, na umaatake sa kanya sa pamamagitan ng pagkain sa pamamagitan ng kanyang suit. Sa pagtanggap sa kanyang kapalaran, ibinato ni Burchenal ang kanyang suit kay Gallagher para magkaroon siya ng karagdagang hangin para sa biyahe. Binigay din niya sa kanya ang tubo na may mga bug para mapag-aralan ng Earth ang mga ito at makagawa ng mas malinis na hangin. Pagkatapos ay hinihintay ni Burchenal na takpan ng mga insekto ang kanyang katawan at sinindihan ang sulo para ibagsak ang lahat ng malilit na dayuhan kasama niya. Nakita ni Bowman ang lahat ng ito mula sa barko at tinawag niya si Gallagher upang suran siya. Pagkatapos ipaliwanag kung ano ang nangyari, inamin ni Gallagher na handa siyang sumuko, ngunit inamin nagbago ang isip ni Bowman sa pamamagitan ng pagturo na hindi niya hahayaang mawala ng kabuluhan ang mga sakripisyo ng crew. Pinagsama-sama ni Gallagher ang kanyang sarili at tumakbo hanggang sa matagpuan niya ang probe, na agad niyang sinimulan gawin sa patnubay ni Bowman. Gumagana ang system ngunit sa kasamaang palad ay patay na ang baterya ng probe, kaya't natigil si Gallagher dito. Sa pag-aakalang ito na ang katapusan, sinabi ni Gallagher kay Bowman na namimiss niya siya at dapat ay hinalikan niya siya. Sumang-ayon si Bowman at may luha sa kanyang mga mata, nagsimula siyang maghanda upang bumalik. Sa sandaling iyon, nahanap ng drone ng Ami si Gallagher, at napagtanto niyang mayroon itong mga baterya na maaari niyang nakawin. Agad niyang sinimulan ang paghahanda ng bitag gamit ang probe mismo, na hinahayaan ang Ami na lumapit hanggat gusto nito.
Kapag malapit na hawakan ng robot ang kanyang puso, iniiwasan ni Gallagher ang pag-atake at naglabas ng airbag na nababad sa gasolina na kumukuha ng A M I, na nagpapahintulot kay Gallagher na sunugin ito. Sa sandaling iyon, ina-activate ng A M I ang self-destruct system nito, kaya nagmamadali si Gallagher na tanggalin ang baterya at tumalon kaagad bago bumagsak ang drone laban sa A M I para sumabog ito. Pagkatapos, tinapos ni Gallagher ang pag-aayos ng probe at inilunsad ito kasama niya sa loob para habulin si Bowman, na papaalis na papuntang Earth. Sa kasamaang palad, nawalan ng kuryente ang probe sa gitna ng daan, ngunit nakita ito ni Bowman at ginamit niya ang spacewalk rope upang tumalon mula sa barko at kunin ang probe. Dahil sa kakulangan ng power, wala ring oxygen ang probe, kaya sa oras na buksan ito ni Bowman ay walang malay si Gallagher. Hinubad ni Bowman ang suit ni Gallagher at sinimulang ilapat ang C P R hanggang sa magising si Gallagher, masayang hinihiling sa kanya na iuwi ang mga ito. Makalipas ang ilang sandali, nakatanggap si Bowman ng mensahe mula sa Houston pagkatapos nilang tingnan ang impormasyon tungkol sa mga insekto. Tila lahat ng tao sa Earth ay iniisip si Gallagher bilang isang bayani ngayon. Ibinunyag ni Gallagher na nagdala rin siya ng bato mula sa Mars para ibigay sa apo ni Chantiles bilang isang alaala. Nakikita ni Bowman na lumaki ng husto si Gallagher at sa wakas ay hinahalikan siya. Iniisip kung paano sila magkakaroon ng anim na buwan upang mas makilala ang isa't isa bago sila makarating sa Earth. At dyan na natin tinatapos ang ating video, kaibigan ha, baka di ka pa nakakapag-subscribe. Please lang huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell. Hanggang sa muli, ako si Richard Belen, bye-bye.